Yan. Imbag na malem kadakayo amin kakabsat mga bunsoy. Merienda time na po. Ito, ano po, maruya. Maruya, sarap po. Maruyang saging, naimas. Baduya po sa Ibanag. Baduya po sa wikang Ibanag. Maruya po sa Tagalog, diba? Naimas. Yan, may asukal. Yun, binudburan ng asukal na maruya, masarap. Pero kung may mahilig talaga kayo sa ano, matamis, pwede nyo rin lagyan dito. Ako, nilagyan ko yung akin yan. Nilagyan ko ng kondensada. Pwedeng lagyan ng kondensada yan. Yan. Ito. Ito kasi si mama, hindi masyado ano sa matamis. Yan. Yan lang. Depende mamaya kung gusto niyo lagyan ng kondensada rin, lagyan din natin. Pero yan, binudburan ng asukal. Ano yan? Baduya. Maruya sa Tagalog, maruya. Madali lang gumawa niyan. Sa kanin, saging saba lang yan. Tapos meron kayong ano, harina, cornstarch. Yan, ganyan. Iprito nyo lang. Deep fry. Diba? Deep fry na maruya. Naimas, kakabsat, mga bunsoy. Merienda lang. Yung akin, nilagyan ko kasi ng ano yan. Kaya medyo may puti-puti. Kondensada nga. May kondensada siya. Yan, oh. May kondensada. Depende na sa inyo kung gusto nyo lagyan ng kondensada. Masarap din pag nilagyan ng kondensada. Pero medyo matamis nga. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Merienda na tayo. Baduya, baduya. Maruya. Baduya kasi ako ng baduya. Baduya ang Ibanag eh. Sa salitang Ibanag kasi, native ng language ng Isabela. Ano yan? Baduya, Ibanag. Yung baduya sa Ibanag, maruya sa Ilocano. Maruya rin sa Tagalog. Yan, naimas, oh, di ba? Upload videos lang po. Bye-bye. Ingat and God bless, kakabsat, mga bunsoy. Mangan tayo, naimas, naimas. Merienda tayo. Bye-bye.